Yo, what's up guys? Ayan, babiyahin muna ako. Pauwi ako ng Bulacan dahil hindi daw papasok si boss bukas. Mag-work from home muna siya. Ngayon ay Wednesday, so Thursday and Friday hindi siya papasok ng opisina. Kaya pinapauwi niya ako ng Bulacan para makapag-day off. Friday ng gabi, babalik na rin ako dito sa Manila dahil pupunta kami ng Batangas Saturday at Sunday. Ayan, dahil weekdays ngayon, sobrang traffic dito sa EDSA. Magdalawang oras pa ang biyahe natin bago ako makarating sa amin sa Bulacan, sa Baliwag. Kaya bago tayo makarating doon, sasabak muna tayo sa matinding traffic dito sa Manila. Ayan na nga, gabi na. So nandito na ako sa NLEX sa bandang Bocaue. Tatakbo pa tayo ng halos isang oras bago tayo makarating sa Baliwag. Ayun na nga, 3 minutes na lang, makarating na ako dito sa aking bahay. Sa sobrang excited ng anak kong panganay, ayan, sumalubong pa siya sa akin, nagbabike lang siya. At bigla lang din siya nawala dahil nakita niya akong parating na ako. Pumasok na siya sa bahay. Sa wakas, dumating din tayo sa bahay. So ngayon ay mag-alas 8 na ng gabi. Ayan si Kuya, dala-dala na nga niya ang ating pasalubong. Sa oras na to ay tulog na yung dalawa niyang kapatid. Siya na lang ang gising.
Tomorrow.
Ayan na nga, kinabukasan ay medyo tinanghali ako ng gising. Hindi naman masyadong tanghali. So 6:30 ako nagising. Ayan si Kuya, ang aga, nandiyan na sa computer. At ayan naman si Bunso, binihisan na ni Mami dahil papasok na rin siya sa school. At ako naman ay lalabas lang muna para masilayan ko dito ang napakagandang umaga at punong-puno ng pag-asa. Ang sarap talaga sa pakiramdam na sa pagising mo ay ang makikita ng iyong mata ay unang-una ang iyong pamilya. Kahit 2 araw lang yung day off ko, sa 2 araw na yon, sulit na sulit na yon para makasama ko sila. Ito pala yung service ng misis ko, hatid sundo ng aking mga anak sa eskwela. Malaking tulong talaga sa amin na siya lang ang nagdadrive ng aming tricycle dahil dito sa amin sobrang mahal talaga ang pamasahe. Lalo na yung anak kong panganay, medyo malayo yung school niya. 160 yung araw-araw na pamasahe kailangan niya. Magkano rin yun sa isang buwan? Napakalaki, di ba? 3,200 din yun. Ipunin mo na lang. Ayan, papasok na tayo dahil yung dalawa kong anak may pasok. Ako ang maghatid sa kanila sa school. Si kuya kasi wala siyang pasok. Kawawa naman tong molly fish ko. Green na green na yung tubig. Hindi na nila pinalitan. Mamaya ako na lang ang magpapalit ng tubig sa inyo. Sa likod pala ng aming bahay ay malawak na palayan. Sa may gusto palang bumili ng lupa dyan, ayan yung buong palayan na yan, napakalawak niyan, ibinibinta na yan. Kaso lang hindi pwedeng tingi-tingi, binibinta nilang buo yan. Ang dulo niyan, yung may mga bahay. Kaya message nyo lang ako kung gusto nyo. Ayan, ihatid ko muna yung bunso namin sa school.
Di na pala sasabay.
Sabay sa amin si Kuya Yayan dahil gusto niya magbabike na lang daw siya papuntang school. Kaya ayan, paalis na siya. Mauna na siya sa amin.
Bihis na bihis pala yung misis ko dyan dahil maya pagkatapos ng klase nila may activity din yung mga bata. Pagkahatid ko sa kanila, babalik na rin ako agad dito sa bahay dahil magluluto pa ako ng ulam para sa aming pananghalian mamaya. Ayan, nandito na sila sa school, so babalikan ko na lang sila mamaya. Pag uwi ko nga galing school, may nadaanan ako nagtitinda ng gulay. Bumili na rin ako ng talong para iulam ko ngayong umaga. Bumili na rin ako ng maliliit na pakwan dahil ang kulay nito, dilaw at saka pula. Ito na, hiniwa ko na yung talong at ilalaga ko na. Nagpainit na rin ako ng mantika dito dahil magluto din ako ng tuyo. Sapsap pala na tuyo ang lulutuin ko. Palutpot to sa amin sa Bisaya. Lami kay kanon ning bulara. Labi na kung ituslob sa aslom kayo na suka. Makaingon jud kag perting lami ah. Ayan na, luto ng ating pritong sapsap. Pati itong ating nilagang talong. Ayan, laga lang yan. Sausaw lang natin yan sa bagoong na may kalamansi at sili. Ayos na. Ang problema, wala na pala kaming kalamansi dito sa ref. Buti na lang may bunga ditong kalamansi sa tita namin dito sa kabilang bakod. Kaya dito na lang kukuha ng kalamansi. Ayan, ready na ang ating almusal guys. Ang sarap talaga ng talong. Mayroon tayo ditong bagoong with sili at kalamansi. Mayroon din tayong fresh kamatis na hiniwa ko lang ng malaki. At mayroon tayo ditong watermelon na dilaw ang kulay. Ayan guys, kakain na tayo dahil gutom na gutom na talaga ako. Tingnan nyo naman ang oras, 9:20 na. Wala pa akong almusal. Kaya arat na, lamo na tayo. Huwag na nating patagalin pa, baka matira pa to ng iba. Siyempre, dasal muna tayo bago kumain. Magpapasalamat tayo palagi sa Panginoon sa biyayang binigay niya sa atin. Unang subo guys, para sa inyo. Ako lang talaga mag-isa kakain dito guys dahil nandun sila sa school. Tira-tira na lang kay Mrs. mamaya dahil ang mga anak ko iba naman ulam nila. Hindi nila bit itong ulam na to. Kaya mamaya lulutuan ko na lang sila ng nilagang baboy. May binili ako na 1 kilo na kasim. Kaya kami ni Mrs. gulay-gulay na lang muna. Iwas-iwas muna kami sa baboy. Dahil medyo may edad na tayo, bawal na sa atin yan. Pwede pa rin naman tayong kumain pero paminsan-minsan na lang. Ayan, hanggang dito na lang muna ang aking video. Nasayang ko na naman ang 5 minuto nyo sa pagpanood ng aking video. Ayan kung tinapos nyo. Thank you for watching guys. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Bye-bye!